Nakahanda naman na ang Commission on Higher Education na imbestigahan ang pagbili umano ng degree ng mga Chinese students sa lalawigan ng Cagayan. Sa isang statement, sinabi ni Commission on Higher Education Chairman Prospero De Vera the third na ito ang isang seryosong alegasyon na tumatanggap ang mga unibersidad ng mga banyagang estudyante at ginagatasan ang mga ito. Una na nga ang kinumpirma mismo ng Commission on Higher Education noong Huwebes ang pagtaas ng bilang ng mga Chinese students enrollees sa isang pribadong unibersidad sa Cagayan Valley. Sa kabila nito, sinabi naman ni De Vera na hindi sila mag-aatubiling maglunsad ng investigasyon at siguraduhin ipapatupad ang due process para sa lahat ng mga sangkot sa na partido ukol sa nasabing usapin. Samantala, pinasalamatan naman ng Commissioner si Senator Francis Chiz Escudero at iba pang mga mambabatas na nagpahayag ng mga alalahaning ito na kinasasangkutan ng ilang mga Chinese students sa Cagayan na umunoy nagbabayad ng malaking halaga ng pera upang makakuha ng academic degree nang hindi nagkukumpleto ang mga kinakailangang academic requirements. Kaugnay nito ay muli namang pinagtibay ng Commission on Higher Education ang kanilang pangakong titiyakin na ang mga academic institution sa ilalim ng kanilang pamamahala ay sumusunod sa mga batas at maging regulasyon ng Pilipinas alinsunod yan sa interes ng ating bansa.